Hello mga mi! Sa video ito ay aking pong lilinisan ang bisikleta ng aking asawa. Ito nga pala yung ginagamit niyang service sa kanyang pagpasok at pag-uwi galing sa kanyang trabaho. Malaking tulong din kasi ang pagbibisikleta, lalo na kung walang pamasahe. At saka malaking tulong din ito sa kanya dahil siya ay mayroong type 2 diabetic. Maganda ho sa katawan ng tao ang nakakapag-ehersisyo araw-araw. Malaking bagay sa amin ang bisikletang ito. Dapat linisan at ingatan namin. Malaking kapakinabangan para sa asawa ko. Na kung minsan kasi kinakapos ng pamasahe, kaya ayan, magbibisikleta na lang para walang hassle. Ayan, babanlawan ko na po yung kanyang bisikleta para malinis na siya. At sana po, huwag kayong magsawang manood ng mga videos ko na nakakatuwa at nakaka-good vibes. Hanggang dito na lamang po ang video ko. Thank you!